Guys, nakikita niyo itong puno ng saging. Puputulin natin to dito guys. Tapos aanuhan natin, bubutasan. Ano daw to guys? Gamot sa high blood. Yung sabaw ng ano ng saging. Putulin muna natin guys. Ito muna natin guys. Ito pa siguro dito banda. Putulin natin guys. Tapos ito guys, bubutasan natin yan dyan sa ano, hanggang ano, parang ano siya, mahugis balon para dyan magpupundo yung tubig. Gamitan natin ng ganito guys. Ayan guys. Butasan natin. Yan guys. Palaliman pa natin ng konti. Kita nyo guys, oh, may tubig na nga oh. Ayan oh. Ayan guys oh. Ayan oh. Ayan, kita nyo guys. Ano, malalim na no. May dala ko ng ano, silupin dito guys. Ito. Tatabunan natin to guys. So takpan na natin guys. Para hindi madumihan guys yung ano, yung loob. Tamang-tama lang siguro ang silupin natin dala oh. Yun oh. Tamang-tama lang guys. Guys, tatakloban pa natin ng ganito. Ito, para hindi mainitan. Ganun na natin guys. Yan. Tapos, may dala akong pantali guys. Para talian. Yan guys. Talian natin.
Para hindi madumihan guys. Pwede natin tingnan na natin to bukas ng maga. Parang kulang pang tali guys. Lagyan natin suporta. Suporta. Lagyan natin ng ganito guys. Hindi ano, mainitan. Guys, ito na yung inano natin. Binutasan para kumuha ng ano, ng sabaw ng ano, ng saging. Kasi ang sabi nila, gamot daw to sa ano, sa high blood at saka pampababa ng ano, blood pressure. Tingnan natin guys kung may laman. Kasi ngayon lang ako sumubok ng ganito guys. Tingnan natin. Tanghali na ako nakapunta dito guys. Gawa ng maraming ginawa, nag-spray ako. Tingnan natin guys kung may laman. Kahapon ko lang to inano, binutasan guys. So mag ano pa to, isang araw pa lang. Uy! Parang may laman nga guys. O sa ibabaw lang. Kita ko sa inyo guys ha. Parang meron nga guys. Hala ka. Lah. Totoo nga guys. Uy. Totoo nga guys, nagdala ako nito para sa ano yan. Totoo nga guys, oh. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo, wala yan, walang cut-cut yan. Ayan oh. Ayan guys, puno. Hindi masyadong kita yan guys, oh, puno. Pakita ko sa inyo guys ha, pag ano, ng yan oh, ngayon ko lang yan ano guys. Oh, punong puno. <laughs> Dami. Try natin inumin guys. Ayan oh. To, inumin natin guys ha. Walang cut-cut yan guys ha. Inumin ko muna. Wow. Para din siyang sabaw ng ano, ng niyog. Para siyang sabaw ng niyog. Tapos Masarap. Guys. Uy. Ito nga pala to. Ano lang siya guys, medyo malabo. Ayan oh. Tapos merong mga medyo kanang merong mga latak, pero hindi siya latak kasi ano, galing man sa ano, hindi man latak yan. Galing man sa loob ng saging. Grabe guys oh. Daming laman. Pampababa daw ng ano, blood pressure. So nakainom na tayo ng dalawang ano. Ibalik ulit natin to guys. Balik natin para puntahan ulit natin bukas. Ganun pala yung totoo nga pala. Saan yung pantali natin? Akala ko kahapon di mapupuno. Kasi ilang araw, akala ko mga 3 araw bago mapuno. Puno na pala. So 24 hours pwede ka na palang uminom nito guys. Mapupuno talaga siya. Kasi yung tubig siguro umaangat yan. Tapos napupuno sa ano, sa loob. Okay guys. Ayos.